Hello po sa indo gabos. Sa video na ini, ide-demonstrate ko ang saro pa sa bagong feature kan satuyang Template for Class Advisers or ang T F C A. Okay. So halimbawa, uh, magatrabaho kamo sa T F C A. So sa T F C A bagatabi, tigalaag ta ang mga essential information kan mga learner, arog kan pangaran, kan ang sa iyang uh, date of birth, ang height and weight, pati na ang sa iyang kasarian. So, mabukas kita ki example file. Okay, so halimbawa sa grade one, ini mga impormasyon na rinalaag na nindo. So, sa ngunyan, mahiling po nindo na uh, malinig na siya. Okay? Malinig siya. So, visually, maririparo nindo, uh, gabos na siya puti. Okay? So, maski i-default zoom na yan, yan. So, gabos na siya puti. So, ibig sabihon, wara ng kakaiba digdi sa mga dataset. Okay. However, uh, igwang mga instances na, for example, nagkakaigwa nin typo error. Okay? So, halimbawa, sa siring kaning uh, example dataset. So, sa inot na learner, blanco siya. Okay? Warang pangaran, warang date of birth. Kaya, nagkulor pula siya. Okay? Sa oras na malaagan ta na yung pangaran, halimbawa, Abaka uh, Amor A. So, pag nalaagan na nito po ki impormasyon, mawawara na sa kulor pula. Sige naman sa date of birth, nga siya nagpula dahil blanco pa po siya. So, malag kita halimbawa, one, one, twenty seventeen. Yan. So, wala na siyang pula. So, sa learner number one, ayos na yan. Wala na nagpula. Okay, sa learner number two, nga tata nagpula so height. Nagpula po ang height sa uh, dataset na yun dahil ang one point eight three meters ay pag pinag-convert na po yan to, uh, let's say, feet and inches, siring po yan kayan. Ang one point eight three meters ay equivalent na to six feet. Okay? So, garo halangkaw naman baga po ade. So, one point eight one point eight halimbawa, lingon ta kung pira, five feet ten inches. Ang one point eight three, pag kinonvert mo yan, six-footer na so aki. Okay? Six-footer na siya. So, medyo kakaiba ini. So, kaipuhan tang i-check ini and ini hapot giraray. Kapag halimbawa, ika na ang nagkakapot kay ng district nurse, hapot ta sa uh, school health coordinator kung ano ba talaga ang height kan aki. Kasi ang one point eight three ay medyo halangkaw. So halimbawa, balyuhan ta na siya. Uh, ay, kunya niya, medyo nasa lang ngayon po. So, gibunta na halimbawa one point one meter. So, dahil na siya mapula. Okay, digdi naman sa uh, learner number three. Okay, sa learner three, nagpula siya sa date of birth dahil ano, ano ang reason kaya? Okay naman niya, month, day, year. Igwa man niyang month, igwa man niya day, igwa man niya year. Ngata ta nagpula siya dahil po igwa siyang double forward slash. Okay? Nahiling po nindo yan, duwang forward slash. So, dapat po, saro din lang. Pag tinorek mo na yan, wara na supula. Okay? So, digdi sa learner four, okay ang dataset. Sa learner five, ngata ta nagpula naman sa date of birth dahil two oh one eighty-eight, oh, nagsobra. Oh, nagsobrang saro. So, bawasan mo kisarong eight. Pag na-verify mo na talaga na year twenty eighteen pinangaki, halimbawa, okay? So, wara na supula. Digdi naman sa learner six, warang problema. Okay? Sa learner seven, nagpula sa uh, weight. O nga tata nagpula dahil ang tigahagad na weight ay in kilograms. Ang linaag na entry ay one kilogram. Okay? Garo magaanon man yan for a one kilogram. Okay? So, ang gigibuhan po nindo ay i-correct ini. Ay, ay, kunya niya po tabi ngayon, sir, eleven kilograms ngaya yan. Nasa la lang yung pagkakatay. Kakag nindo eleven point zero. Mawawara na po sa kulor pula. Okay, digdi sa learner number eight. Ayos man ang dataset niya, warang nagpula. Learner number nine. Ngata ta nagpula digdi. Dahil igwang forward slash bago kan month. Kaya ang tigahagad tabaga, month, forward slash, day, forward slash, year. So, pag tinanggal tayo ining uh, forward slash sa bago kan month, magiging okay na siya. Ini, nga ta nagpula digdi. Boy baga tabi ngayon siya. Yun po, boy po yan. Pero ang tigahagad tang input ay only M or F. So therefore, ang M for mga lalaki and ang F para sa mga babaeng learner. Okay, silagta lang po M. Okay. Dahil male siya. So, wala na sa pula. Digdi naman sa learner eleven. Nga ta nagpula dahil uh, digdi, anong part niya? Anong column nga ini? Height. Okay. ten meters na height. Okay. Lagta digdi kung pira ang ten meters into feet and inches. So, ang ten meters po ay thirty-two feet and nine inches na.
Garo halangkawon po yan. Okay, garo, garo man sa nagayod yan. Poste kan, ano ini, kan Aleco. So, ay, kuan nga po yan niya, sir, na nasala lang ngayang type. Dapat nga po yan one meter. O, kag dito sa tama. Okay, pag correct na nindo, wala naman siyang magiging pula. O digdi, sa learner thirteen, nga tata nag, uh, kuan sa date of birth dahil ang sa iyang separator ay dot instead na forward slash. So, gibuhon nito, okay, lag nindo so tiga require na for na separator, which is forward slash. Okay? Okay, digdi sa learner number fifteen. Nga ta nagpula digdi sa date of birth, sa weight, height, and gender dahil wara po sindang entry. Okay, so ang point po digdi sa siring kaining feature ay uh, visually inspecting lang. So with visual checking, maaraman na tulos po nindo kung igwang kakaibang uh, mga entries na dapat bang resolbahan. Okay, so digdi, haputo na po nindo or kung kamo po ang encoder kaini ng mga, mga teacher or school health coordinator, maaraman tulos nindo, ay may pula ngaya, okay? May kulor pula ngaya digdi sa kinder. Oh. So, aram mo na nindo, nagpula po yan dahil blanco po yan. Okay, magapula naman po siya in instances na uh, medyo kakaiba ang entry. Halimbawa, digdi sa height, oh, nakalaag ninety-nine point zero meter baga po yan. So, ang ninety-nine meter, alos one hundred meter na po, alangkaw na po yan. Sobrang langkaw na kaya. So, possibly, pag tig-correct nito, ay, nagkasala lang ngaya po yan, nasala lang kakatype. Pagka-type, dapat nga po yan zero point nine nine. zero point nine nine, mawawara na. So, uh, kulor pula. Digdi naman po, nga ta inita nag, uh, pula, okay, sa date of birth. Kasi po, hiling mo nito, April twenty, nineteen hundred. Pinangaki siya nineteen hundred, eh, nasa kinder pa lang siya. Okay, ngunyan. So, sobrang kagurangon na po ining maray. So, possibly, uh, igwang, uh, error digdi sa, uh, birth year niya. Okay? Halimbawa, ay, na-verify na nindo. Ikaw niya po ngayon yan. twenty eighteen niya yan, bako may nineteen hundred. Okay? Pag kinorek na nindo, mawawara naman sa pula. Digdi ngaya. So, kapag halimbawa, okay, uh, pira ngaya ang height niya. Kuwan ngaya po yan, one point two meters kaya yan. Ayan. So, mawawara na po sa pula. Depende kung uh, ano na ang linag nitong entry. Ni naman, nga ta, ta learner twenty-three, nagpula sa weight. Oh, sobrang baba naman gayud po kan. five kilograms, ba? For a kinder. Okay, so I-double check po nindo yan. Ay, iyo ngaya po, fifteen kilograms ngayan. Dahil lang ngayon nakalaag kan one. Okay, so digdi. O, anong tigal ko niyan? Si Andrade Peebles. So, lalaag ba nindo G for girl? So, di po, ilalag nindo F kasi ang tigahagad digdi ay M or F only. Okay, digdi naman. O, learner twenty-nine. Nga ta nagpula so G dahil ang tigahagad ta ay M or F only. Pag kinarect nindo, mawawara na sa pula. Ayan. So again, kapag may blanco, halimbawa, kopyahon ta lang ini. Okay, kopyahon ta lang. Ilag ta digdi. Bako na blanco, so wala naman siyang pula. Okay, pag wala na pong pula, visually inspect na nindo, no? Wala na ngaya digding nagpula. So, ayos na ngaya ini. Sa grade one ngaya, ayos naman, pero wala naman nagpula. Okay? Digdi man, wala man nagpula. Okay, ayos na ngaya yan. Okay, grade three ngaya. Okay, so double check ta kung talagang magapula kapag sala. So, doble yung ng four. Okay. Magapula po talaga yan. Okay? So, yan po ang bagong feature kay ni is may pula kapag may kakaiba. So, uh, this way, pwede na nindong ma-check at uh, first hand kung igwa pang dapat na resolbahan ng mga dataset. So, digdi pa po sa nasa T F C A, dapat po uh, okay na ang dataset. Kasi po ang T F C A, ang gagamiton tang mga dataset digdi sa T F C A ay kaipuhan ngani makagibo kita kan tigaapod ng final school report o ang M S C F. Kung sarala po, kung may mga errors pa ang T F C A, madadara po yan duman sa M S C F. Okay, kapag may problema naman ang M S C F, pag convert naman nilo kan M S C F to P D F, sigurado po yan madadara man so error. So dapat digdi pa sana po sa draft, okay, ay wara na po dapat na errors sa encoding. Okay po? So with this version three point two, maaraman ta na tulos kapag may error dahil or may kakaibang entry dahil magapula po siya. Okay? So yun man sana po. Kapag halimbawa okay na ang mga dataset po, pwede nandong i-save. Okay? I-close na nindo ang file. Yan. Tapos, ini mismong pinagtrabaho nindo, yun na ang ipapadara nindo sa district nurse. Okay? Tangani ang district nurse naman, gigibuhin niya, i-convert niya ini to the final school report. Okay? And sa P D F. Okay po? So, yun man sana po sa version three point two kan sa tuyang T F C A. Thank you very much po sa pagdangog nindo and uh, good morning.